sa likod, mag-shoutout kayo. Mag maglaro. Maglaro kayo dyan. Para bida naman kayo. Hindi na lang ako lagi ang bida. Malapit na rin yung tatakan natin. 5 kilometers. Wala na kayo ata eh. Ilan na ba yan? Garutay. Natanong niya kung may paket parao. Feeling ko yung mga andoon yun. Pero dito siguro mayroon pa isa-isa na lang. Magkaalaman mamaya. Oo. Oh. Uh, Kausapin mo sila. Ha? Huh? Kausapin mo sila. Ayun na, astig oh. Uy, astig na, na, ul. Sana ul. Sana ul. Medyo wrong timing na yung ano, dalaw natin. Lumalakas <laughs> Buti na lang kamo, hindi na tayo ganong kalun kalayo. Oh. Uh, Sasakto na lang to. Sakto. Oo. Uh, kaya balik, kakain tayo Ang sarap. Ang sarap dun sa hams ganun pag ko Ang sarap. Para akong tinihail